Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Matilde De Leon ng Barangay Triala. Naisipan ko po na hiningi ang opinion ni Kapitan namin na si Edwin Libunao na magtatag kami ng aming samahan bilang pong parang insurance namin dito ng magkakabarangay lang po. Kasi po galing po kami ng bagong harana ng dating haranista na medyo nagka-problema nung nagka-pandemic. Actually, nung una maganda. Ngayon, ang sabi ko kay Kapitan, Kap, baka ho po pwede tayong magtatag ng damayan natin dito sa Triala. Maganda yun, Ate Iyeng. O, sige po, ang ganun. Umpisahan po natin. Ako kasi po, pagka pinlano ko, gusto ko dire-diretso. Ala na akong paudlot-udlot. Ngayon, nagpa-meeting kami. 30 lang po kaming member ng dating haranista. Suma total po ay nabuo namin ang samahan ng damayan ng Triala. Ito po ay ginampanan namin muna ng kami-kami lang po na mga bagong harana ng dating haranista. At nang komo nasira, dati hindi ho sira eh. Ang masama, nitong bandang huli, dalawang patay namin ang hindi na kuha. Nakipag-usap pa naman sa kapitan, pero wala rin hong nangyari. So ngayon, ang pinatatatag po namin ng aming kapitang Barangay Captain Edwin Libunao ay yung pong samahan namin dito sa Triala. Sa pamamagitan po namin dalawa, kumuha po kami, ako po ang naging pangulo, kumuha po ako ng sa pangalawang pangulo, secretary, treasurer, nabuo po namin ang samahan na yon. Actually, ang nabibigyan na po namin ng patay, ng pera ng patay ay 5 na po. Pang-anim itong huling si Bautista. 6 na po ang nabibigyan namin. Noong una, ang binigyan lang po namin ay 7K. Sumunod po ay pataas po ng pataas yun, hindi ho bumababa yun. Sumunod ay 8, sumunod ay 9, sumunod ay 10. Itong panglima, kulang pong 12K. Ngayon dito po sa pang-anim ay umabot na po ng 14,900. Meron po kaming, doon sa 14,900 na yon ay meron po kaming 160 members. Suma total po ngayon ay nadaragdagan pong kasalukuyan at parami na po kami ng parami. 170 na po mula nung mabigyan namin yung huling patay namin at meron pa pong mga sumasapi.
Ang samahan po ng Barangay Triala ng Damayan ay meron po kaming hinihinging membership fee. Ang membership fee po ay 120. Ala pong babayaran na monthly. Ito po kada patay lang po, 100 per head para lang po ma-survive ang kwan. Kung ang itatanong ninyo, eh magkasabay-sabay ang dalawa tatlong patay, kayang-kaya pong resolbahin. Kasi po, ang member po magbabayad po ng 300. 100 po sa bawat namatayan, kaya 300, kaya wala hong hindi mababayaran. Mababayaran po lahat ang patay kung sakali na tatlo. Kaya lahat po ng aming taga-barangay, lahat po kayo, kung gusto niyong sumapi, ay andito lang po ako para kuhanan ninyo ng form. At ang nais po namin ni Kapitan at ng buong pamunuan ay makatulong sa ating kabarangay na mamayapa at nang matulungan ang kanilang pamilyang maiiwanan. Malaking tulong po sa namatayan ang aming ibinibigay. Ang aming adhikain dito, kung kami po ang tatanungin, buong Triala po sana ay magsisapi. Wala ho kaming pinipiling relihiyon, maging kapatiran po, maging Katoliko, at ala naman pong masama ang aming adhikain.